At maligo man. Init kasi ng panahon man. Shh! Doon! Woohoo! Woo! Ay, shampoo dito. Wala pala shampoo dito.
Nandito sa may taas.
Sabon lang oh.
Diyan sa may taas, sa may butas nga.
Hindi ko marinig.
May taas, sa may butas dyan. Kakag-ano ko pa lang.
Ay, ito. Woo! Ligo. Ligo time. Sung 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 sahur sahur.
What?
Kakaiba yung amoy nito. Saka medyo mabula din siya. Bango rin ah. Ganito ba talaga yung amoy nito?
Ay, baka mo head and shoulder lang yan.
Ha?
Ano kakaiba dyan? Head and shoulder lang yan.
Head and shoulder.
May iba ka pa bang shampoo? O head and shoulder lang naman ang lumalabas?
Kulay puti. Ano head and shoulder?
Yung puti.
Ito sa may butas sa mo.
Anong ginamit mo? Itong ano ko?
Saan?
Bugak ka talaga, no? Hindi ka ba nagbabasa? Meron na nga nakalagay.
Ano shampoo ba?
Sabi ko dito, oh, dito.
Saan ba?
Oh.
Saan mo yung kinuha yan?
Dito sa butas.
Aray, ito yung kinuha ko. Ano ba to?
Ito kinuha mo?
Oh, ay yung kinuha ko shampoo ko eh.
Basahin mo. Hindi ka nagbabasa, bugak ka.
Ano nga?
Ha?
Ano ba to?
Para sa palagyan ko ng ano yan.
Agoy. Panghugas ng pipi to be. Aray ko, kaya pala iba yung amoy eh. Hindi mo sinabi, sabi mo sa butas.
Butas, hindi ka nagbabasa kasi.
Buwisit, sinayuda talaga oh. Ba yan, pinangano pa sa ulo ko. Kaya pala sabi ko, ba't iba yung amoy eh?
Kita mo, masayang-sayang pa yung ano ko.
Ay!
Leche ka talaga.
Anong teteng ka, di mo naman, di man lang kasi sinabi na butas doon pala.
Hindi mo muna kasi tignan. Ito, ito, shampoo, oh. Oh, oh.
Ay! Wala na, lagay ko sa ulo ko eh.
Naka, ano mo. O, ang gagawin ko, hayaan mo na. Mukha din naman kipi ang ulo mo.
Buwisit. Ewan ko sa'yo, oh!
ไม่รังเกียจก็ยินดีที่จะไปส่งเดินตามมาเลยไม่ต้องทำเป็นงงนายคนสวยต้องมอง